Good morning. Panibagong ano naman kami. Adventurous man. Preparation. Yung pain niya. Ayan.
Biogen Zombie mode.
Eugene. Zombie mode. Sanya. Tiger. Green. Sa atin, ato ni. Yan. Ibang spot na naman kami kasi ano,
Nakal nakakalula.
masyado nang ano dun, overkill. So ayan, abang-abang lang kasi maganda yung ano ngayon. Maganda yung adventure namin ngayon. Alright.
So ayan guys, dito pa lang may nagdami.
Ayan oh. Okay lang, handa akong hamunin ang sarili ko.
Hindi nila napapasok na nakabugat T V bag kaya tubig.
Hala po din, nasa siya na tubig.
Ay,
Oo. Ang banayag whiskey oh. Ah, machamba namin dito yung mga balo. May pabas. May pabas. Nag-trolling siguro to. What's up? Andun siya, sabit. <laughs> Ayan guys, palalim ng palalim yung ano niya, sabit niya. Ayos. Nahulas tun doon, pudoy. Oo. Ibutan si Mukalo nala. So dito muna kami, doon kami banda. Sa ano na yun, si mas maganda doon, ano, malapit sa ano, sa batuhan, sa ano, yung dulo ng bato. Yung tawag din sa amin ay Arab. Bali magdadahan-dahan kami papunta doon. Istipot lang kayo, istipot. Ayan guys. Kung makita mo yung kalagayan namin, follow ka na. Dito kami oh. Pupunta namin yung doon. Doon banda oh. Ano sa napapansin niyo mga parang nilagay parang puno. Yan, ah, tanda yan doon sa nag ano, ah, nag ah, naglalatag ng ah, ano, naglalatag ng patitig. <laughs> Pabas. Yung lambat pinapano sa low tide, pinapa-low tide. <laughs> Pinapa-low tide yung lambat. Buisit! Nandun na si ano, Master F G. Maligit lang magligid kay laram nga dito.
Kaya mga tol, ah, dito kami nag ah, ano, naglagay ng aming gamit. Yan.
Oh, man.
Ayan. Dito kami maglagay ng gamit.
Ano man man sir? Hmm, dagat lang na.
Kasi papunta kami doon.
Oh, sabit na naman guys. Okay na yan.
<laughs> Tsaka, kada ka sabit ah. Ayan guys, so, sabit na naman guys. Bawat tapon sabit. Ayan, dyan lang kayo muna ha.
Dili mo na babo.
<laughs> Guys, ang lalim. Don't forget to subscribe. Uy, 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 uy. Ang lalim. Ah. Guys, ang lalim. Tapon. Uy. <laughs> Tapon lang, tapon.
Ata, pinasukan yung lure.
It's alright, you're welcome. And everything we're gonna do.
Di man ini. Di babaw di di.
You're welcome.
Walang yun.
You're welcome.
Dili babaw di di.
Yan ang tunay na anglers. Ganyan dapat ang mga anglers guys. Oh.
Abot liig.
Abot liig yung ano, pagmamahal.
Isigbat na.
Sibuon mga ni sa kuwan. Mansa, okay.
Sige na, may na paglangoy.
Okay na. What's up guys? Magpapalit tayo ng mga lubog na lure. <laughs> Adto dulot men. Nakabaon. Magpapalit tayo ng lure. Ay nak lure. Yay, nag-away. Uh, papalit ako ng lure. Ang kawawang angler. Uy, hala. Kalamad ka. Nandun yung ano ko, lure ko.
Gamitan mo ng paa.
Na, nalunod, ano, dak, dak, naka, dak nakasugad eh.
Ay.
<laughs>
<laughs> Gamitan mo ng paa. Ayan, makita.
Ikaw na lang kay nakabin kasi maupay.
Karim, chinilas. Guys, siya yung kukuha kasi nakakabend siya ng ano, mabaysay. Okay, one zero. Isa pa. May deep dive pa. Oh, deep dive. Jig. Yun oh. Yun guys, yung nahulog.
Ang hirap, nasa butas.
Dahan-dahanin mo lang kasi masakit yan.
Baka
Uy! Yun, nakukuha na niya, men. I love you.
dahan-dahan lang kay <laughs> wala, iba yan.
Uy, warang ini kuhan, triple hook.
Aray.
Yun, ilalagay na natin dito.
Yun oh guys, ang daming tubig sa loob natin.
Uy, akril. Yung reel natin, maagang mababasa. Kawawa naman. So yun guys, pinalitan ko ng ano. Yun, yung redhead. Alright. Baka makachamba ng ano, balyena. Wow, ang lalim. Doon tayo pupunta. Doon tayo sa gilid ng ano, batuhan.
A few moments later.
Rigid.
Guys, ang laki ng ano. Woo! <laughs> One shot. <laughs> Grabe. May pang-ulam na naman kami.
Swerte. Tayo!
<laughs> Coming to town.
Nandun ka lang pala, kanina ka pa dyan ha.
<laughs> Grabe, di natin na videoan. Di natin na videoan guys.
Wala.
Ah, di din na.
Oh, naka-off?
Ah, naka-off kay nakuha na sa tubig. <laughs> Gidag ko eh. Ah, buisit.
Siyempre, baka makatalon ito.
Diritan.
Eh di, tingnan mo hindi nakatakip.
No.
May maayos.
Ah. Diri na itan.
Babaw, bisa malikuan.
Uy, pisti. Hmm, fish on.
Hindi,
Fish on.
hindi yan kulapo.
Uy.
Lumalaban, hindi lumalaban. Kulapo yan.
Di adto nag-strike. Sa ilarom kuha ah.
Ako diyak ni kuhaan didi. Medyo palubugin natin ng konti ano.
Gidak kayo. Uy. Uy. <laughs>
Uy, kulapo yun. Kala ko yun.
Gidak eh. Oh, iba daw wala sa sa kuan.
Malaki.
Grabe mangrove.
Lumalaban eh, piso yan. Ayan, pumapalag ba?
Oh. Gidak eh.
Oh, sunda yun.
<laughs>
Hi. Savage nga.
Buisit ka.
Pula pa yan. Savage. Oh, pwede ka nang lumangoy.
<laughs> Di ka makakapot. Basta ka swerte yun. <laughs> Grabe. <laughs>
Wow, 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 wakas natin tayo guys.
Guys, nasa akin lang pala yung mababaw, anak ng titing. Andun siya. <laughs> Ala. <laughs> Gabang binili. Yun, ganda ng tapon. <laughs>
Na, ano yun?
Oh. <laughs>
Ah, langoy na doon.
Nababaw ka, di mo sahon siya. Kababaw man. <laughs> May dugo.
Meron?
Hindi.
Dala yung utak, konti na nga lang, sininga pa.
<laughs> Ulol.
<coughs> Pare. So, ayan guys, ganyan lang kami kalupit kung paano maging angler.
Hala. Crossover guys, crossover.
Malapit na kami sa ngarap kasi kay gusto ko siya madala eh. Hmm.
Oo, savage ito. Savage yan.
Ayan, ang kulapo. Bato.
Uh, di nakakaano.
Kulapo.
Hmm, jadi na. Sabit na.
Naku guys. Ano kaya ito? Bato? Kulapo.
Bato yan. Wala na agi din, tribali. Uy, yadto! Yadto dito, yadto dito. Ba, balo, balo, oh, yadto gibinukod. Malayo, malayo.
Oh guys, na.
Malayo nga lang, gin. Ang ayos, ayos.
Two thousand years later.
Ah, nahibas na. Oh, diba? Lipat na naman kami ng spot. Good news, nakabawas tayo. You know, alive na alive. Baka mamaya mag-harvest tayo dito sa ano. Pagdako na yung hubas. Oh. Kwensya na. Guys, tumatanghali na.
Wala pa rin kami.
Ay. Asan yung mga balo dito, anak ng titing.
Wala na yung mga balo dito ah. Uy, balo! <laughs> Gilat me! Uy, balo! Ah. <laughs> Ang lalim, men! Woo! Kakatakot naman yun. Yan guys, oh, malupit. Dinadaanan na tayo ng ano, bangka, trolling. Trolling siguro to. Bakit ka dito dumadaan? Kalapit mo. Guys, kalapit niya. Pauna ko ni Lorlugod niya kuha, panjig. Lapit oh. Oh, liliko pa siguro sa amin. Trolling nga, trolling. Oh, trolling oh, kita yung ano oh. Nak ng teteng. Dinaanan kami, men. Guys, kanina pa kami. Isa pa lang nahuli namin. Ah, saan na kaya yung mga ano na yan? Tang, tanghali na pala eh. Tribali naman dyan. Guys, lalamon muna mga kalamre. Pagal na kami. <laughs> Lamon muna kayo. Kanina pa kami nag-ano, gisa lang yung nahuli namin. Ito lang siguro yung ano dito. Yung ulam namin, buti pa yung ulam namin, tuna.
May nag-rolling kasi dun, no? Yung Mon.
Ganda na ng ano, kalagayan dito. <laughs> Ah, naghangin na pamalod. <laughs>
What?
Naghangin na pamalod, grabe. That's it guys.
Unang subo. Hook agad.
Ah, may nakalagay. Kala.
Agurang eh.
Ang anghang guys.
Alright. Mm.
Kain na na.
Mm.
Cut muna natin guys kay grabe ang harang.
Ito yung huli namin, no? Huli namin. Tuna.
Century Luna.
Dagal na pamalon.
Hangin man sa lawod. Oh! Ang harang. Ang harang tapos kain ng kain.
Ano kasi nagpapasarap.
Yan, lakihan nyo yung ano, pungit nyo.
Ano daw guys? Guys.
Tula. Susunod guys, ano naman tayo? Catch and overcook.
Meron tayo niyan.
Yun, at uh, tapos nga namin kumain. Dito na naman kami, balik na naman. Bali mamaya uuwi na kami pag na ano na namin yung ano na yan, dulo. Si yun talaga yung ano namin, nasapan. Bawi na lang sunod. Yun sila oh. Pa-start pa lang. Si Master F G ano. Master F G uh, sapon pa lang. Sana madagdagan yung ano namin. Huli namin.
One eternity later.
Ah, mga tol, ah, meron tayong mga shell dito na ano, kunti lang kaya bitawan natin dito sa ano, tubig, sa tubig. Doon may tubig. Alright. Bye bye. Hindi natin nadagdagan yung ano, huli natin, sayang. Ang laki oh. Eh. Yan na, preparation na kami para umuwi. Anak ng kamote. Doon pa si ano, Boy Tapang. <laughs> Boy Tapang! Tara na! <laughs> Yan na. Eh. See you soon guys. Love you. Eh, magbago na kayo. <laughs> Eh, grabe naman to. Pinagpala. Pero walang biyaya. See you soon.
Dagat.
Guys, nandito na kami. Nanghina na kami. <laughs> Ayan siya. Ah, so hot. Yeah, don't forget to subscribe. Maawa na kayo. <laughs>